Magandang uh, Martes sa inyong lahat ha. Pasensya na kayo, medyo naantala ang spokes hour kasi ang inyong spokes ng bayan eh ang daming ginawa sa labas, no? Eh alam mo naman, buhay, tuloy-tuloy pa rin ang buhay kahit lang mga huwag committee ay pinapa-arresto ka, kinakailangan pa rin mabuhay, so kinakailangan pa rin lumabas, no? Anyway, ah uh, ano, ang yayabang ninyo ngayong na peste ang ating dating presidente Rodrigo Roa Duterte at sisipot sa kongreso, kayo naman ngayon ang umayaw. Ano ba yung mga sinasabi ng mga tuwad committee um, meeting? Be money na! Ah, ang gagaling nila. Tatapang nila. Hindi daw money na pang ating dating presidente Rodrigo Roa Duterte na sinasabi nilang mamamatay tao. O oh, yan. Meron pang... Kinakailangan naman nanumpa ka rin ng iyong... Uh, Um, panunumpa na bilang isang na, nagsisilbi sa bayan ay uh, re-respetuhin mo ang mga proseso. So dapat sumipot ka. O ayan. Tapos meron pa, ay nako kapag sisipot yan, propaganda lang yan. <laughs> ay naku, hindi ko maintindihan. Kapag hindi sisipot, hindi daw maninak. Kapag sisipot naman, propaganda lang daw. Ano ba talaga yan? Alam mo, sa totoo lang nakita nila kung paano na ball jack ni dating presidente Rodrigo Roa Duterte ang antivirus sa Senado. Eh antivirus na yun ha, nag-aaral yun. Hindi yun nagbabasa lang kahit papano, nagbabasa rin yun. May portable utak yun. Pero at least credit kay uh, antivirus, binabasa niya ahead of time. So although interpretive reading rin siya, gaya ng mga TWAD committee members, eh kahit papano naman, eh binasa niya ahead of time pero dito sa tuad committee halatang halata first reading <laughs> na mo ang galing-galing nila no alam niyo ba syempre no 25 anyos na ako nagtuturo ng batas ang sabi sa akin ay isang law ang gumagawa ng mga tanong nila diyan sa tuad committee at saka diyan sa committee on good government kaya naman ko mapapansin niyo ha kompleto pa visual sa mga congress mga congressman Naniniwala ba kayo na kayong gumawa ng mga, silang gumawa ng mga visuals? Kapatid daw kasi ng PR ni Tambaluslos ay may isang malaking law office at yan ang tagagawa ng mga tanong. Kaya ang mga congressman, gaya rin ni uh, ay eh, merong portable brains. Pero, yun nga lang, first reading sila palagi. Si Antivirus, at least nabasa na yung script ahead of time. So, meron na siyang, kumbaga, nag-e-emote na siya. Pero, Pansinin ninyo, pag tatanong, tata nandun pa rin siya sa script. Kasi nga, hindi naman sila nag-iisip yung mga tanong na yan, dahil medyo legal ang pinag-uusapan. So, ganyan din po dyan sa TWAD Committee. No? At uh, ako, pinaaresto nila nung minsan at ngayon pinapaaresto. Kaya lang nilang paarestohin ang gaya ko na alam nila na kapag pinaaresto nila ako, wala naman magpipipol power. Pero subukan nila ngayon ipakontempt. Naku, yung, yung isang congressman dyan, ha Aha, gusto daw, daw, gusto niya dapat i-show daw si Presidente. At kapag taas ang show cause, syempre contempt na yun. Subukan nyo ipakontempt. Baka dyan na matapos ang administrasyon ni Marcos pag pinakulong nyo ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. At siguro naman, may enough political sense kayo na magagawin yon dahil alam ninyo, baka mag-people power na naman. No? Pero ako, sige, paresto nyo para matuloy na nga siguro yung people power na yan. Dahil, na kailangan matapos na yan. No? Mantakin nyo ang dami-daming bagyong dumarating, tuloy pa rin ang Tuad Committee hearings. Ano bang mabuting nagagawa niyan doon sa mga biktima ng bagyo? Mantakin nyo, isang buwan, tatlo, apat na bagyo na napakalalakas. Tuloy-tuloy pa rin ang Tuad Committee pag-aaksaya ng pera ng bayan. Alam nyo mo, hindi maliit na pera nagagastos dyan. Unang-una, ang lalaki na mga sweldo ng mga mukong na yan na wala namang ginagawang batas. O pangalawa, Aba, syempre maraming gastos yan. Yung pagkain, yung media. O, oh, ano ba yan, no? E samantalang sana lahat yung ginagastos nila dyan sa kada committee hearing nila, binigay na lang nila sa mga biktima ng bagyo. edi eh, di pa sila ng tao. At syempre, alam naman natin, na kapag sila ay nagpa-power tripping, nakikita ng taong bayan, eh hindi naman sila napamamahal dyan. Lalong nabubusit ang tao sa kanila dahil alam nila na mapang-api at talaga mapang-abuso sa kapangyarihan itong mga congressmen neto. Pero man, man ano niya, sa bato. Karamihan ng mga tatakbo dyan sa miyembro ng Quad Committee matatalo. Yang Luistro, walang panalo yan. Wala na yan. Yang uh, Fernandez, walang panalo yan. Baka number three yan sa pagiging gobernador dyan sa Laguna. Okay? Hindi ko lang alam maabante kasi yung kalaban niya, yung abante naman niya, walang laban niya kapag tumakbo yung Sandy Ocampo na naging klasiko sa Kongreso dahil sa talaga ang nananalo sa distrito ng Santa Ana. Bago si Sandy Ocampo, yung nanay niya, ay eh, tatay pala niya. Kaya lang balita ko, medyo nadidepress si Congresswoman Sandy Ocampo kasi namatay nga yung tatay niya kaya hinahayaan niyang tumakbo yan si Abante. Pero nung nandyan si Sandy Ocampo, talunan niyan si Abante. No? Well, sige, ibigay na natin yung kay ki... Isa antipolo na talaga namang mananalo siya kasi sila ay kaalyado ng uh, puno at saka ng, uh, ng mga inyares. No? So anyway, sige, mananalo naman si yung uh, taga-antipolo. No? Pero barbers, may tulog yan. O hindi siya tatakbo, yung misis niya may tulog yan. Dahil talaga namang matindi ang laban ng matugas at saka ng barbers. E mang takin mong ikaw ay ang ah, maging anti-Duterte sa Mindanao. Sinong susuporta sa'yo? Isang punta lang dyan ng mga Duterte sa probinsya ni Barber para sabihin huwag niyong iboboto ang taksin sa mga taga Mindanao. Talo na yan. So enjoy your remaining term while you can. Dahil dahil sa ginawa niyo sa Tuad Committee, mukhang malapit na ang pagtatapos ng inyong mga karera dyan sa Kongreso at sa larangan ng politika. Sabi sa inyo eh, lahat ng bagay subject to karma. Akala niyo, Maggagaling kayo ngayon dahil kayo ay nakakakontem pag nasa loob ng Congress, subukan nila magganya ganyan, sa labas. Ba't hindi sila nagaganya ganyan, -ganyan ng asta sa labas ng Kongreso? Eh, kaya lang sila nagaganyan-ganyan kasi alam nila may sergeant at arms sila na po pwede magpa-aresto ng mga taong naroon mismo sa Kongreso. Ilabas mo yan sa Kongreso, wala yan. Hindi yan po pwede maglaban. Hindi yan po pwede magyabang. Ay, nako, totoo po yan. So anyway, ano ngayon? kung anong-anong paghahamon ninyo kay FPRRD. O ayan, napeste sa inyo yung matanda. Napeste. Naalala nyo, sinabi ni FPRD, sipain ko kaya yung mga tuad committee na yan. Tapos sabi niya, sino yan, Luis Tro na yan, di ko kakilala. <laughs> Totoo na bakit si Luis Tro, first timer lang yan. Mayor yung asawa niya na isang maliit na taon sa sa Batangas. Pero hindi na ba kakilala yan, no? hindi para maging kakilala ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. No? Hay nako at uh, syempre alam naman natin yung barbers yan no talaga nung panahon ni Duterte eh siya ay for war of the, war against drugs. tapos ngayon ibang tono no syempre alam mo na yan na, na, medyo naiintindihan ko naman yan kasi kapag ikaw ay hindi sumunod dun sa nanumuno sa kongreso ay ikaw ay walang biernes walang kadatungan ang iyong distrito at kapag walang kadatungan ang iyong distrito Walang SOP. So, SOP talks. Kaya kinakailangan sambahin ang tambaluslos sa mababang kapulungan. Pero anong balita? Abay, sa ayaw at sa gusto nyo, sisipot pa rin ang Presidente Rodrigo Roa Duterte. Abay, samahan natin ha, ang Presidente Rodrigo Roa Duterte. Huwag natin pag-isahin si Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ipakita natin kay Presidente Duterte na mahal-mahal pa rin siya ng taong bayan. At pangalawa, ipakita natin sa mga tuwad committee na yan na between them and the former president, mas maraming nagmamahal kay dating Presidente Duterte. O ano, kayo ba isasamahan nyo sa Presidente Duterte? Sana naman! Eh dapat naman eh, mapika na tayo. No? Ang problema tayo sa ating mga Pilipino, hindi tayo nagagalit. Kita nyo nga yan, kawawang kawawa yung mga biktima ng, ng bagyo. Aray, walang nagagalit sa Espanya, di ba? Doon sa ating huling uh, spokes hour, binabato ng putik sa galit ang mga hari ng reyna dahil siya ang simbolo ng soberenya ng bansang Espanya. Pero tayo walang nagagalit. Bibigyan ng konting ayuda, nagpapasalamat pa na parang nanggaling sa mga bulsa ng politiko. E eh, galing din naman yan sa ating mga buwis. Galing din yan sa ating sikap at ating mga luha. Lalong-lalo na yung sakripisyo ng mga OFWs. oh, di ba? Kaya dapat yung pagpapakita natin, pagsasama natin kay Presidente Duterte, yan nagpapakita ng unang-una, -una, patuloy na pagmamahal sa kanya. At pangalawa, pagkutsa sa ginagawa ng tuwad na namumulitika, sinisira mga Duterte sa panahon na kinakailangan talagang tutukan ang mga pangangailangan. Lalong-lalo na yung mga pobre na naging biktima ng mga bagyo. Hindi ko maitindihan. Eh talaga naman napakalalakas ng mga bagyong dito. Bakit naman hindi pa ipigil muna yan at talagang lahat kayo magsiuwian sa inyong mga distrito at tulungan yung mga naging biktima ng bagyo? Ay, nako. Pero alam niyo kung bakit? Well, kasi meron akong source na napakinggan talaga ang dalawang miyembro ng congressman na kada birada nila ki Duterte at sa kanilang agliado ni Duterte may bayad. At ang usapan nga doon sa narinig ng source ko, nakuha mo ba yun sa'yo? Magkano ba yun sa'yo? Depende sa banat, eh, yun ang makukuha mo. Anywhere from 1 to 10 million ang bayad. Eh, sino ba ang nagbabayad niyan? Saan ba nanggagaling ang pera na yan? Hindi naman niya galing sa personal na pera ng tambalus laws. Galing din niya sa taong bayad. Mantakin nyo, ginagamit yung sana pera para sa flood control para banatan ang mga Dutertes at ang kanilang mga kaalyado dyan mismo sa Tuad Committee. Totoo po yan, ha? Meron po talaga akong nakarinig sa kanilang pag-uusap habang sila ay nasa banyo, hindi nila alam na may tao dun sa cubicle na nakikinig. O sa takdang panahon, ilalabas po natin 'yan. Uh, pag mayroon naman na, meron man talagang takdang panahon sa lahat. Antayin po natin 'yan. Hindi naman forever 'yang pagiging makapangyarihan. Ako diyan po sa talagang kasaysayan ng kamara, no? Ako po ay estudyante pa lang nagtrabaho na diyan, naging miyembro ng Congress ng Congress. At ngayon, naging biktima ng pang-aapi ng mga kongresista wala pong nagtatagal dyan. Wala po talaga. Miski po yung mga dynasty na akala nila na forever and ever sila, wala pong forever. Natatapos po lahat yan. At pag natapos po yan, meron talagang katarungan na mangyayari. So antayin natin yan. Huwag kayong lasing sa kapangyarihan dahil hindi po yan forever. Pero ngayon, ang pagkasundoan natin, samahan natin ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa Kongreso dahil yan ay mensahe Unang-una, una, mas naniniwala tayo na mas naging epektibo ang liderato ng Presidente Duterte hindi lang pagdating sa pag-resolba pag, pag, uh, um, resolba ng uh, problema ng uh, peace and order kung hindi mas mabuti ang naging buhay ng mga taong, ba ng taong bayan ng mga panahon ni Duterte. Talaga namang uh, hinahangaan yung ating paglago ng ekonomiya noong panahon ni Duterte. oh, di ba? At um, yun nga, pati airport natin, most improved ngayon. The worst airport. Hindi ko pa na pag-uusapan niya. No? Pero matagal ko na binabati ko mga nasa DOTR. Ano ba naman yan? Ayan na, lumabas na. We are the worst airport! Ano bang gagawin natin? Bakit na pa rin nakaupo po mga taga-DOTR? Para bagang the worst the, the, the airport becomes, the more secure the people in DOTR become in their offices. Weird only in the Philippines talaga. So yan ang mensahe natin. Pagmamahal kay Presidente Duterte dahil yung panahon niya, eh, nakita natin na ang gobyerno po pa palang gumana para sa taong bayan. At saka wag natin kakalimutan. Ha? Ngayon ko lang, kailan ko lang nakita yung tahanan na tinirahan o tinitirahan ni PRRD. Sa totoo lang, hindi ko alam kung gusto kong umiyak dahil hindi ko matanggap na isang dating presidente nakatira dun sa bahay ni PRRD. Pero ang sabi ng nurse niya sa akin, Naku, may isang bilyonaryo na minsan nakita rin yung bahay na yun. Kamuntik na rin maiyak. At sinabi, bumili ka na kahit anong bahay na gusto niya ako magbabayad. Ang sabi ni P.R.R., di hindi. Itong bahay ko, itong tahanan ko, hindi ako titira sa kahit saan. Dahil dito ang aking tahanan. Ibig sabihin, abay talagang totoo pala na po pwede kang maging presidente at hindi magpayaman. E tignan man natin si Tambaluslos. Ilan ang bahay sa Forbes Park? Magigit sampu na. si si PRRD, binibila na nga ng bahay ng, bahay ng bilyonaryo dahil talaga namang hindi naman kawawa yung bahay. Aircon naman, pero napakaliit talaga. At hindi mo akalain na dating presidente ay nakatira. At buong buhay niya, dun siya nakatira. At sinasabi pa niya na kaya lang siya nagkaroon ng bahay na ganyan, eh dahil ibinigay ng kapatid niya yung kalahati, kaya pinagdikit at naging isang bahay. Kung hindi binigay ng kapatid niya, mas maliit pa ba yung bahay niya. Pero kung naalala ko noon, bago siyang presidente, doon siya binisita ng Prime Minister ng Japan. Ibang klase talaga. So, yun. Pakita natin ang suporta natin kay PRRD. Samahan sa Kongreso bukas. Alam ko, napakalaki ng Kongreso. Pero sana mapunuyan ng taong bayan na nagpapakita ng kanilang pagmamahal at pagkukutsa sa mga namumuno ngayon dyan sa Kongreso. Sisipot ba kayo? Nagagalit na ba kayo? Sabi, kinakailangan kumilos naman kayo dahil karapatan ninyong marinig. At sa inyong pagdalubukas, sa inyong pagsama kay Presidente Duterte, napakalakas na mensahe na hindi katanggap-tanggap ang pamamalakad ng gobyerno. Agree or disagree? Well, makikita natin kung maraming sasama kay Presidente Duterte bukas. So, sana po, tamahan ang dating Presidente Duterte. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa so Spokes Hour, ha? At sa muli nating pagkikita, ito po inyong Spokes ng Bayan, Harry Roque, nagsasabing, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye!